Ma'am, nabanggit po ni Senate President Chiz Escudero that there will be government officials who will be attending yung next hearing ng Senate on the arrest of former President Duterte. Sino-sino po ang mga ito? And does this mean na nagbago na yung stand ng palasyo pagdating sa pagdalo ng mga opisyal sa Senate investigation?
Mm. Ah, sa ngayon po ay ah, according po sa office po ni E S, as we speak, ah, hindi pa po ako nabibigyan ng anumang detail kung nakatanggap na po sila ng invitation. Pero so dapat sa invitation nakalagay po sana kung sino yung mga tao na iimbitahan. Pero nagbigay na po ng listahan ang, ah, ang Office of the ah, Executive Secretary yung maaaring dumalo po sa nasabing hearing. Ah, nakalista po rito ah, si Secretary ah, Jesus Crispin Remulla ng D O J, Prosecutor Richard, oh, Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, and Chief State ah, Counsel Dennis Arvin Chan. Makakasama at masas- nilagay din po namin sa listahan si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique A. Manalo. Ah, P- Philippine Center on Transnational Crime Executive Director Alcantara. P N P ah, General ah, Rommel Francisco Marbil and ah, General ah, Nicolas ah, Torre. From D M W, ah, si Secretary Hans Cacdac. Kasama rin po si ah, Special Envoy Marcos Lacanilao. Uh, and from the S E C, uh, Attorney R J Bernal and Attorney Ferdinand Logi Santiago.
Ma'am, what led the palace to reconsider?
Mm, kung nagkausap man po sila ng, ah, ni ah, mm, Senate President Chiz Escudero, binigyan din po natin ng pagrespeto ang kanyang hiling. Kaya, ah, provided of course, ito hindi naman din tatalakay sa executive privilege ng mga issues.
Pero to be clear, ma'am, these officials can still invoke executive privilege during the question and answer, no?
Opo.